Pero sir, ang isa pang hinihear, yung Subcommittee on Justice, yun naman sa sino yung tumulong sa kanila na makalabas ng bansa. Doon sa dalawang hearing na humarap, si Sheila Guo, wala pa rin sila hong napapala kung sino doon. Parang ang na-mention lang yung Sual Mayor na sinabi ni Sheila na kaibigan daw ito ni Alice Guo, kumakain sila. So, tangi lang masasabi natin may kahinatnan nito, sir, kung ma-identify, di ba? Kung sino yung mga opisyal ng gobyerno o mga taga-gobyerno na tumulong sa kanilang makalabas ng bansa.
Sino nag-facilitate para makatakas sila?
Mhm.
Well, Rol Sally, napanood niyo ba yung pagdating ni Alice Guo?
Opo, opo. Mm.
Nakita niyo ba yung mga sumasakay ng private plane diretso sa hangar? Hindi dadaan sa customs, hindi dadaan sa immigration.
Mm. Mm. Mm.
Si Alice Guo nga, di ba, doon na dinala sa kanya yung immigration, doon na sa binook, doon na sa kinunan ng picture, at doon na rin ginawa yung press con.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ganyan ang ordinaryong pag-take off at pag-landing na mayayaman na may sariling private jet.
Mhm.
So napakalawak ng pwedeng gamiting pagkakataon na makaalis ng bansa.
Mhm.
Hindi ko pa pinag-uusapan yung kwento ni Sheila na dagat daw ang dinaanan nila.
Mhm.
Eh, isa pa yun.
Mhm.
Arkipelago ang Pilipinas, paano mo naman babantayan ang bawat dalampasigan sa palibot ng bansa na humigit kumulang 200,000 kilometro ang haba?
Mhm.
So, maganda lang malaman, may tumulong nga bang opisyal ng gobyerno dahil sa totoo lang, madaling gawin yun ng sino man sa ating bansa sa ngayon.
Mm.
Kakilala at salapi at pagkakataon lang siguro ang kailangan.
Mm.
At meron kayo, sir, sinasuggest, ano, para wag nang ganun kabilis nakakalabas yung ilang mga wanted o may warrant of arrest sa bansa? Kasi may nakikita kayong loopholes ba sa ating airport? Wala tayong general aviation bang tinatawag? No?
Meron tayong general aviation. Ano. Pero
Wala tayong General Aviation Terminal, Rol.
Mhm.
Ah, yun, terminal, wala, oh.
Mhm.
Pero I think meron na silang ano, Senator Chiz, matagal na ako nagko-cover ng airport eh.
<laughs>
Dati talaga merong ano eh, meron parang check-in counter for Gen Ab kung tawagin nila, no. I just do not know for whatever reason nawala ito.
Mhm.
Sa mahabang panahon, Rol, wala na yan. Sa tinagal-tagal ko nga may mga kaibigan na may mga private plane, diretso sa hangar yan.
Mm. Oo.
Mhm.
Pag-alis man o pag-landing.
Mhm.